Kamusta kayo? Ako nga pala si Makmak, isang patunay na hindi pogi pero may itsura. <laughs> Samahan niyo ako ngayon guys at may se-celebrate tayong kapiestahan sa barangay ng aking bebe. Di na kasi namin maharap magluto guys, kaya ito na lang gagawin namin. O-order na lang kami ng aming putahe para sa kapiestahan kasi nagluto na daw si Papa ni bebe ko eh. Pandagdag na lang tong ano, i-order namin guys. Dito nga pala kami nag-order guys sa Rodas Canteen at subok na namin to guys. Quality talaga yung mga hinahanda nilang pagkain dito. Tsaka guys, kagandahan dito sa canteen na to, sobrang dami talaga ng putahe, tsaka ang lalaki ng mga lalagyan nila. Halatang ano eh, dinudumog ng mga tao yung pagkainan dito. Kami guys kasi order na lang kami ng bilao. Tapos sa dat namin dito nagluluto si ano ng lumpia, si nanay. Yan nga po pala si nanay guys, siya yung ano nag-aasikaso sa kusina. Siya rin po yung naghahanda ng mga pagkain na masasarap dito sa kantin na to. Ah, dito sa part na to guys ay nagmamarinate si nanay dito ng ano manok. Ang dami na kaya mga putahe dun guys, tapos nagpe-prepare pa siya. Tapos dito guys may mga size yung mga ano nila, bilao yan, hanggang small hanggang XX large. Yung in-order pala namin dito guys is medium. Nag-add lang kami ng ano chicken and lumpia. Tapos nakita ko dito may tinda rin pala sila ng mga parang tinapay-tinapay na yung ano, mamon-mamon ba yun. Tapos dito guys papakita ko sa inyo yung putahe, napakadami, di ba? <laughs> Ang dami ng mga putahe nila dito, ikaw na lang talaga magsawa talaga sa kakatingin. Mamili ka na, ang dami mong pipiliin. Malulula ka na lang talaga sa kakatingin ng mga putahe dito guys. Napakadami, dami mong pagpipilian. Talagang ano yun, mapapasarap yung kain mo dito eh. At saka guys, tignan niyo na may lagayan ng mga pagkain nila, di ba? Ang lalaki kaya niyan. <laughs> Siyempre, dapat mapaubos yan. Pero sabi naman nila sa akin, napapaubos daw nila yan sa isang araw. <laughs> Grabe no, dami talaga kumakain ito. Kasi nga yung pesto nila malapit sa tao, sa bayan guys, eh marami nagtatrabaho. Diyan na sila kumakain. Tapos nakakita tayo ng tropa dito kumakain. Malapit lang din daw yung ano niya dito, pinagtatrabahuan. Kaya dito siya lagi daw kumakain yan. Sarap na sarap yan. Shoutout sa'yo, paring Mas. And nakita rin natin dito yung isang kaibigan natin, yan, si Brother Orland, yan. Kaibigan natin yan dati sa pagsasayaw. Shoutout sa'yo, pare. Dito sa part na to guys, maghihintay kami ng 1 hour dyan. At syempre, i-prepare pa yung in-order namin. Malapit lang pala to sa ITC guys. Sakto, gala muna kaming ITC, yan. Tapos dito guys, napabili kami ng Coke float, tapos ice cream, yan. Syempre, mainit yung panahon kaya kailangan natin magpalamig sa katawan ng kung ano-anong nabibiling pabalamig. <laughs> Pine-prepare pa yung ice cream kasi yung Coke float dito sa kasama kong bebe ko. Sa akin yan ice cream na yan. Tingnan-tingnan mo naman sa mukha, talagang sarap na sarap siya sa ice cream niya eh, no? Tapos yan guys, napadaan kami dito sa bilihan ng mga ano, table. Kasi balak namin bibili ng table. Yan o, mga namimili si commander natin. Para guys, may patungan yung laptop namin tapos ano, mga gadgets. After 1 hour guys, bumalik na kami dito sa canteen and okay na yung order namin. Naka-prepare na siya. Dinagdagan ni <laughs> nanay yung order niya sa amin. Ang bait niya talaga. Bali, nagbubukas daw sila dito ng 6 a.m. to 5 p.m. Yan, napakaaga. Talagang mag-aalmusal ka na lang talaga dito. Nakipagkulitan pa nga sa amin si nanay kasi napanood niya daw yung mga videos natin ng mga pagkain <laughs> din. Kaya maraming salamat at napapanood niya tayo. Ngayon guys, nakauwi na kami dito sa Botolan sa bahay ni girlfriend ko kasi festa dito sa kanila and syempre makikapit buhay <laughs> muna sila.
Sumama ako kasi mag-video-video tayo. Nakabudol nga siya ng salad dyan eh. Tas yan guys, ito na pala yung in-order namin, di ba? Punong-puno talaga eh. Ay, nako po, talaga. Hindi talaga tinipid sa mga seasoning yung palabok nila guys. Tapos yung chicken ang lalaki, tapos lumpia pa. Nako po. Ayan, pagsasaluhan na namin ang pamilya ni bebe ko to. At yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.